Sa loob ng maraming taon, marami sa ating mga kababayan ang napilitang lisanin ang kanilang pamilya at komunidad dahil sa armadong tunggalian. Ngunit sa kabila ng lahat, nananatiling buhay ang hangarin ng bawat puso ang makapiling muli ang pamilya at mamuhay ng payapa. Sa tulong ng E C L I P at Whole of Nation Approach, patuloy na nagbubukas ng pintuan ang gobyerno para sa mga nagnanais magsimulang muli upang makapiling ang mga mahal sa buhay. Ako po si Kuya Bings at muli tayong maghahandog ng isa na namang kwento ng pag-asa at pagbabago dito sa ating programang Tungo sa Pagbabago.
Maraming taon nang pinipilit ng armadong tunggalian ang mga kababayan nating iwan ang kanilang pamilya at pamayanan. Ngunit sa bawat laban, may mga pusong nananabik para sa kapayapaan.
So, ano yung nagtulak sa'yo na sumuko at iwan yung kilusan?
Kasi kinausap po ako ng mama ko na sumuko na. Kasi lagi daw po kasing kinakausap sila ng L G U at ng sundalo na sumuko na ako. Kaya napili na kaya sumuko na rin po ako para sa aking magulang.
Kamakailan, matapos ilunsad ng ninth Infantry Battalion at ng lokal na pamahalaan ang programang Pag-ulay, labing apat na miyembro ng N P A ang nagpasya ng bumaba mula sa kabundukan at sumuko.
May programa rin ang gobyerno regarding sa E-CLIP.
Itong Operation Pag-ulay, konsepto nito is a civilian approach na kakatulungan kami sa local government ng Libmanan and of course yung Local Amnesty Board. Itong Operation Pag-ulay natin, mismo yung mga empleyado ng ng munisipyo, o hindi yung mga ng kasama natin ng Local Amnesty Board at saka yung mga taga-barangay. So sila mismo ang nakikipag-usap doon sa sa ating mga family members ng mga fans.
Sa ngayon, na tulungan ako ni Kagawad at ni Mayor at ng Army na maproseso ang E-CLIP.
So sana po doon sa ating mga kapatid sa uh, kabilang lado ng uh, kalaban ng gobyerno, uh, tama na po. Tapusin na natin yung away at uh, nakikita nyo naman po na ang gobyerno, ang national government, ang local government ay nagkakaisa. Ako po'y nananawagan sa mga kamag-anak, mga kapatid, uh, magulang ng mga uh, natitirang mga uh, rebelde natin na tulungan po natin sila. Hikayatin natin sila na mag-surrender sa gobyerno. Kasi po merong programa na E C L I P ang ating national government na bibigyan sila ng financial assistance. At syempre po ang local government naman po ay may uh, counterpart naman na financial assistance, and magkaisa na tayo. Tayong lahat naman po ay Pilipino. Isa lang naman ang hangarin natin, ang magkaroon ng mapayapa at matiwasay na bansa.
Kaya sa ating mga kababayan na naligaw ng landas, tandaan, naghihintay ang inyong pamilya. Tigilan na natin ang karahasan. Buong puso at bukas palad kayong tatanggapin ng ating pamahalaan. Ito ay isa lamang kwento na nagpapatunay na ang kapayapaan ay nagsisimula sa pamilya at nakakamit sa pagkakaisa ng buong bansa. Hanggang sa muli dito lamang sa Tungo sa Pagbabago.